Attention sa mga marites dyan na naghahanap ng latest chismis at scoop, abay tutok na at makinig sa amin. Legit na ang bad boy sa dance floor at aktor na si Mark Herras. Nagbebenta na ngayon ng laman. Totoo kaya itong kwentong ito? Sa katunayan, pinuntahan pa namin ang kanyang lugar at nakipagkwentuhan sa tunay na nangyayari sa kanyang buhay. Grabe rin ang nangyari dito. Ang kanyang real life story. Atin ngayong alamin, Mark Herras, Meat for Sale? Ito ang mga larawan at videos na kumalat online, dahilan para magulantang ang mga fans at mga chismosa. Nagtrending tuloy ang kontrobersyang ito sa social media. Ang siste, ang actor-dancer at heartthrob na si Mark Herras. Nako, nakuhanan umano na sumasayaw at gumigiling pa sa isang five-star na gay bar.
Oo, oh, totoo. Totoo sumayaw ako doon. Totoo nag-perform ako doon. Gusto nila pag gumigiling ka, di ba? Parang sabik na sabik silang makita ko sumayaw sa ganun.
Totoo bang desperado na siya? Kaya ang balita pa, ibinebenta daw ni Mark ang kanyang dangal at sariling laman?
So sorry to say, but lahat ng Pilipino judgmental talaga. May mga tao talaga na huhusgahan ka sa mga ginagawa mo sa buhay mo. Wala akong nakita masama doon. At the same time, binayaran ako ng tama doon.
Ultimate crush ng bayan si Mark Herras noon. Una siyang nakilala nang nanalo bilang kauna-unahang Ultimate Male Survivor ng isang reality talent show noong two thousand three. Mas umingay ang pangalang Mark Herras nang makita ng madla ang husay niya sa pagsasayaw. Dito na siya binansagang bad boy sa dance floor. Sigurado isa kayo sa nakihataw din sa hit niyang sayaw na Average Joe.
Before showbiz naman talaga, wala. Dancer-dancer lang ako before then. Uh, siyempre, mga active ako sa mga activities sa school.
Sa kanyang kabataan, paghahanap buhay talaga ang kanyang nasa isip. Paano ba naman kasi? labing-sais anyo siya noon nang mascam ang kanilang pamilya, limas ang kanilang kabuhayan at naghirap talaga.
Lahat tayong magagawa dyan. Sabi ko, hindi nyo na mababawi yung pera. Sabi ko.
Sa kagustuhang makatulong sa pamilya, dahil sa dagok na kanilang pinagdaanan, pinasok ni Mark ang magulong mundo ng showbiz para sa iisang dahilan, ang kumita ng pera.
I was thinking of, of ways para makapagtuloy ng pag-aaral na, na makatulong din sa family ko. Sabi ko, pwede ako mag-working student. Kung ano man, kung ano man pwede pagkakitaan na para makatulong.
Then may kaibigan yung daddy ko na meron parang sabi, oh, merong Starstruck ang G M A. It's an artista search, gano'n-gano'n, para sa mga bagong kabataan na gusto mag- mag-showbiz, gano'n-gano'n. So pagka sakaling manalo or makilala ko, sabi ko, pera yan, sabi ko, which is makakatulong ako sa family ko. So I joined. Then the rest is history.
Nagbunga naman ang mga paghihirap ni Mark sa industriya. Higit dalawang dekadang nagpakilig at nagpasaya siya sa mga tagahanga na lubos niyang ipinagpapasalamat, dahilan para siya ay makapagpundar.
Bahay ang pinaka-greatest na ano ko, na achievement na napundar ko sa sarili ko. Pinagpapasalamat ko nung nag, nag, na, nanalo ako sa Starstruck and naging, naging uh, artista ako is nakapag-provide ako sa pamilya ko bago man lang sila nawala lahat.
Pero hindi basta-basta ang kanyang mga naging pagsubok sa buhay. Naging masalimuot kasi ang kwento ng kanyang pamilya. Aminado si Mark, kahit marami ang humusga, proud siyang sabihin na dalawang gay foster parents ang nagpalaki sa kanya. Kaya ganun na lang ang respeto ni Mark sa L G B T community.
Uh, malapit sa puso ko ang mga bakla is because uh, I was raised by two gay parents since I was a baby. Lumalaki ako, puro kasama ko na, kasama ko parents ko din. Siyempre may mga kaibigan sila, mga bading din na magpa-partner. Mataas ang respeto ko sa mga sa mga beks.
Pero iba yata ang biro ng tadhana para kay Mark. twenty fourteen, pumanaw ang kanyang daddy June dahil sa sakit na diabetes. Makalipas ang dalawang taon, ang Uncle Pim naman niya ang namaalam dahil sa atake sa puso.
Nagsunod-sunod sa akin, so namatay yung lola ko, then namatay yung, namatay yung dad ko, then namatay yung mom ko, then namatay yung tito ko. So, hindi ako nakapag-mourn ng maayos. Kumbaga, pag, pag-mourn pala ako, may, may, may namatay na naman. So, yun yung nagpatibay siguro sa akin. Yung matibay yung loob na parang, yung mga words ng mga tao, ng mga random na tao, hindi makaka-apekto sa akin yun. Kasi masyado nang, masyado nang ma, ma, malalim yung pinagdaanan ko para lang magpa, para lang magpa-apekto ako sa mga comment ng mga random na tao, hindi, hindi ko naman kilala.
Nawalan man siya ng mga taong masasandalan, binigyan naman si Mark ng babaeng mamahalin at pamilyang bubuuin. Ang dating boy next door at crush ng bayan, sa isang iglap, naging family man na maraming responsibilidad.
Pwede ko sakripisyo, lahat ng pwede ko sakripisyo para lang makapag-provide sa family ko. As long as it's legal, as long as it's, it's maayos na trabaho, gagawin ko.
Pero hindi tulad ng dati, ang kinang ni Mark medyo lumamlam. Naging limitado ang kanyang mga offer sa showbiz. At sa isang post nga sa social media kamakailan, negatibong komento ang agad kumalat. Ang video niyang ito sa gay bar, abay agad pinagpiestahan. Ang pagsasayaw bang ito ay nangangahulugang nagbebenta na nga rin si Mark ng laman? Totoo ba, Mark Herras? Meat for sale?
Dito sa Malate, Maynila, eksklusibo, legit na makikita natin kung ano pa talagang klaseng laman ang binebenta ni Mark.
Nako naman, Mark, yan naman pala ang binebenta mo na laman. Laman ng baboy.
<laughs> Yes, Miss K.
<laughs> Oo, nagulat naman ako doon sa balita na nagbebenta ka daw ng laman.
Laman ng baboy. <laughs>
Laman pala ng mga hayop.
Yung mga kinakain, Miss K, yan.
Ay, oo, bakit ka naman nalinya sa ganito?
Eh, Miss K, syempre, sa mundo natin, hindi naman stable yan. Hindi naman laging may trabaho, hindi laging andyan na.
Sa ano, sa pag-aartista, oo.
Sa showbiz, sa pag-artista, di ba? So, kailangan maghanap tayo ng ibang option para naman, tulad ko, provider ako eh, may pamilya na ako. Hindi na ako, maka, hindi na ako bata tulad before na, alam mo yun, na parang petiks-petiks lang, kahit walang trabaho, okay lang. Ngayon, kapag wala kang trabaho, magugutom yung pamilya ko.
Correct.
So, kailangan tayo maghanap ng ibang options kung paano kikita ng pera sa tamang paraan.
Sa mga marites dyan at malisyoso, o eto na nga ang totoo. Literal na meat for sale naman pala talaga ang inaalok ni Mark at hindi ang kanyang sarili.
Ayun. Anong kaibahan nitong pagnenegosyo sa pag-aartista? Well, yung pag-aartista, syempre, hindi stable.
Yes.
Eh dito,
Ang sa showbiz, uh, umaarte ka lang, di ba? Um, uh, meron ka script na binabasa, tapos sasweldohan ka. Dito, um, kailangan mong ibenta yung mga, like ito, yung, uh, yung meat shop namin, binibenta namin yung mga produkto. Kailangan mong uh, mag-effort para, kasi pag di ka nag-effort, di ka kikita, di ka magkakapera.
correct.
Dito sa meat shop, seryoso si Mark maghanap buhay. Ito kasi daw ang bago niyang pinagkakaabalahan. Handa daw siyang sumugal sa negosyong ito dahil alam niya sigurado ang pag-asenso.
So, araw-araw ka nandito?
Na, ay, hindi naman, hindi naman kailangan araw-araw.
Oo, hindi naman kailangan.
Pero uh, once in a while, pupunta ako sa meat shop kasi this is our second branch. Yung isa isa sa Pangasinan.
Wow.
Ayan. Kasi, uh, this meat shop, may sarili kami poultry.
Premium feels, quality meats. Yan daw ang pangako ng Farmers Meat Shop sa kanilang mga customer. Farm to table ang bentahe ng mga karne dito. Inaalagaan, sinisiguradong malusog ang mga karne at saka dadalhin dito sa Kamaynilaan para ibenta sa resonableng halaga. Sustainable, sariwa, at safe din daw lahat ng kanilang meat products. Baboy, baka, manok, kahit anong cut ang gusto nyo, name it. Lahat meron daw sila niyan.
Ano bang meron dito sa Farmers Meat Shop na wala sa iba?
Fresh yung mga karne namin. At the same time, uh, mas mura kami. Mas mura, mas mura kami.
Ah, mas mura.
Sa meat shop namin is pwede pa sila mag-invest. Kung, kung ayaw, feeling nila, ayaw nila bumili, pwede, pwede sila mag-investor.
Ah.
Like what I did, Miss Kay.
Tulad ni Mark na natulungan ng bagong negosyong ito, may dalawang franchise partners din silang abay R O I na daw.
Ako si Kuya Ron, proud General Manager ng Farmers Meat Shop.
Ako si Maricel, proud franchise partner ng Farmers Meatshop.
Si Ron, dating O F W, ibang klaseng hirap ang pinagdaanan sa ibang bansa para lang may maitusto sa pamilya dito sa Pilipinas.
Masarap pakinggan na O F W ka. Pero ang katotohanan talaga, wala ka naman naiipon. Sahod, pasok, padala sa pamilya. Magtitira ka lang pangkain mo. Para mabuhay ka.
Tatlong lugar sa mundo ang pinuntahan para sa pangarap na magandang kinabukasan.
Nagmakaw ako, Dubai and Hong Kong.
Hanggang napagdesisyonan na niyang permanenteng umuwi sa bansa at isugal sa meat shop ang naipong pera.
Nagdesisyon ako na gusto kong mag-stay nilang sa Pilipinas at makasama ang family ko. Ayaw kong mahiwalay sa pamilya ko. Kaya yung lahat na ipon ko, nilagay ko talaga dito at buong tiwala ko sa kanila. Kaya sobrang thankful naman po ako na naging successful po nung pagpa-franchise ko.
Ngayon, mula sa pagiging franchise partner, general manager na rin siya.
Ang pinaka the best invest ko po talaga dito, nakasama ko yung mga anak ko ngayon. At nakasama ko yung asawa ko. Yung sa araw-araw dito ako kumikita ko ng malaki. Sa pag-uwi ko, wala lahat ang pagod ko pag nakikita mga anak ko. Nasabi ko, hindi na ako mag-a-abroad ulit.
Ang dating factory worker naman na si Maricel, halos mapatid na raw ang litid sa katatrabaho. Makapagbigay lang ng pambaon sa tatlong anak.
Talagang maghigpit po talaga ng sinturon para makaipon at makatustusan po lahat ng pangangailangan ng aming pamilya.
Wala raw siyang day off sa pagiging nanay.
Nandun po yung kahit pagod kayo o kaya may sakit yung anak nyo, obligado po kayong magtrabaho, obligado kayong pumasok kahit na ayaw nyong iwanan yung anak nyo na may sakit o kaya, ah, merong ano sa school, wala kang magagawa kasi kailangan mo magtrabaho eh.
Pero naging matapang at sumugal sa pagnenegosyo, nag-ipon at nakipagsapalaran para magkaroon ng sariling branch ng meat shop.
Nakita ko po sa Farmers Meatshop, mabenta. Mabenta po yung manok, baboy, ah, baka. Ngayon po, ah, nag-ano po kami mag-asawa na dapat po makapag-franchise po kami para maging, ano, ah, mabago po ang takbo ng buhay namin. Ngayon po, pinag-ipunan po namin siya. Simula twenty twenty-three at success, nakapag-franchise po kami ng Farmers Meatshop.
Ngayon, proud franchise partner na rin siya na asensado na sa buhay.
Ngayon po, ah, masasabi ko pong mas malaki na po yung kinikita namin. Kasi po, bukod sa, ah, nag-, natutustusan na namin yung mga gastusin, yung mga Pangailangan po namin aming pamilya, eh, naitatawid ko na rin po. Nagpapasalamat po ako sa Farmers Meat Shop at naging partner po kami ng kanilang business po.
Sa bawat tadtad at hiwa ng karne, isa lang ang nasa isip ni Mark at kanilang partner para sa magandang kinabukasan ng pamilya at kapakanan ng kanilang mga loyal customer. Lahat ay kaya nilang gawin at pag-igihin.
Pero hindi na po basta karne at uh, mga baboy ang binibenta namin. Kung gusto nyo po mag-invest at uh, meron po kayong mga extra pera sa mga bulsa nyo at ayaw nyo maubos basta-basta, eh pwede po kayong mag-invest. Hanapin nyo lang po yung page namin dahil uh, ito po ang Farmers Meat Shop, eh, nakaka- makakatulong po sa inyo to. At uh, sa akin po personally, nakatulong po ang Farmers Meat Shop. Uh, this is my first business at first investment na ginawa sa buong buhay ko. At uh, maganda po, maganda po ang balik nito at maganda po uh, ang uh, nagiging resulta ng Farmers Meat Shop.
Sa sayaw ng buhay ni Mark ngayon, wala na siyang kinatatakutang kontrobersya, lalo na kung patas naman daw siyang lumaban. Ang focus ng Hot Daddy, mas lalong pagyamanin at pagandahin ang bawat premium cut meat na kanyang ibinebenta.
Farmers Meat Shop, fresh na fresh. Tamang presyo, tapat sa timbang, malinis, the best. Karne, mano, itlog, dito ka na. Presko at sulit, sa Farmers Meat Shop talaga. Talaga. Sa Farmers Meat Shop, talaga.
Dahil hindi tulad noon na pagpapakilig ang kanyang puhunan, ngayon iba na daw kasi ang sigaw niya sa mga fans, este sa kanyang mga suki.
Guys, bili na kayo. Meat for sale.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.